Natatakot na ako minsan sumakay ng bus dahil sa na-experience ko isang beses pauwi sa bahay namin. Story time! Pagod na pagod na ako noon galing sa trabaho. Siguro mga alas 12 ng hating gabi yun. Wala naman akong choice nung mga panahong yun kasi wala naman akong pera, tsaka yun yung pinakamabilis na paraan para makauwi. Ako pala si Lester at mahilig ako mag-story time dito sa TikTok. Kung hindi nyo pa ako pina-follow, eh follow nyo na ako. Buti na lang hindi siksikan nung panahong yon. Hindi naman kasi rush hour. Grabe, ang hirap talaga mag-commute dito sa Metro Manila, lalo na kapag uwian. Kulang kasi yung sasakyan eh, at ang daming commuters. Kaya dapat dagdagan nila yung public transpo. Balik tayo sa kwento ko. Siguro mga apat o lima lang kaming pasahero dun sa bus. Pero alam nyo, hinto ng hinto yung driver. Tapos binubuksan pa niya yung pinto. Wala naman pumapasok o bumababa dun sa sasakyan. Dahil pagod na ako, hindi ko na lang pinansin. Alam nyo, antok na antok ako nung panahon yun at pagod na pagod. Pero for some reason, hindi ako makatulog dun sa bus. Feeling ko, hindi kaya ng katawan ko kasi nga hinto ng hinto yung driver. Nung malapit na ako sa bababaan ko, pumwesto na ako sa may harapan. Tapos may nakita akong matandang pasahero na kakasakay lang. Doon siya pumwesto sa harap at nakatayo siya. So tinanong ko, "Manong, bakit ayaw niyo umupo? Ang daming upuang bakante oh." Sumagot siya. Sabi niya sa akin, "Paano ako uupo? E puno nga yung mga upuan oh." Nagtaka ako kasi nga apat o lima lang kaming pasahero sa bus noon. Pagkatapos niyang sabihin yon, lumingon ako. Hindi ko alam kung dahil ba pagod ako na nag imagine ako ng mga bagay-bagay o biglang nagbukas yung third eye ko. Pagtingin ko sa likod, ang daming pasahero at lahat sila tulog. Kinilabutan ako, kaya bumaba na lang ako ng sasakyan.